Birthday!
Ricochet Puno.
Nakapag-graduate ako.
Down. Kahit ako'y di mo ngayon pinapansin
May puto ako. Ay, nasan pala yung mga pickles, yung mga yema-yema?
Pakagat nga ako ng donut mo. Andito. Sarap naman donut mo, pakagat.
Labas natin na.
Bibigyan mo ako?
man sa iba ang paningin,
Thank you, anak. I love you. Happy birthday, Yeye!
kailan may di Ricochet Puno yan eh.
I love you.
Damdamin,
Hmm.
aking nararamdamin ang pag-ibig nililihim
Aking Tas. Ang pag-ibig ko ay nililihim ko
Ay, yung damit ko.
Ricochet yan, Ricochet.
rin.
Pausin mo lang, paus.
Mama, usap pa nga ng konti.
Ay.
Kahit rin ay aking
Walang Saturday.
pangarap ka.
Ate Mas!
At alam ko gayon ka rin sa akin sinta.
Tayami! Mag-uwi ka, mag-uwi ka. Yay, yay!
Bayain mo yung six eight ko.
Kailan may di sasabihin
Ilan taon ka na?
na minamahal din kita, pagkat lihim din ang damdamin ko. At kung tayo'y di na muli pang magkita.
Kain natin, Ami. Halika, Ate Ami. Punasan mo kayo. Lagay mo na lang sa plato, be. Ah, sige ate, ah. Lagay ko dito, ah.
Madala mo na kayo ba ni Yeye?
Kapwa tayo
Ha?
Mag, mag, mag-refill ka na, anak.
malulungkot
Pure gold na.
na
Pa?
Mag-refill ka na ng pansit.
dalawa
Oo, sige pa.
Sabi ka, anak.
Diba, pambenta ng pansit niya, sabi ko sa inyo.
at doo'y sisisihin damdaming sinungaling.
Para pa, papunta na sila Angel. Nagluto ng one P M ng Shanghai.
Wow.
Mali nagsabing mahal din kita.
Hindi ako dapat nag-i-invite. In-invite yung sarili. Alam niya birthday niya eh. Sabi niya, di ba sa Saturday gaganapin yung birthday niya eh? Sabi ko, sino nagsabi sa'yo? Basta alam ko, ako magdadala ng Shanghai ah.
Jai. Get up, get up.
Sabi ko talaga, wow, in-invite mo yung sarili mo, hindi nga ako dapat mag-i-invite.
Jai, Jai, malalaglag.
Sabi ko, hindi ka pa ba sawa sa mukha natin ng isa't isa? Sawang-sawa na ako. <laughs> Natawa na lang din si Queen. Tawa na lang din siya. Hindi kasi nalungkot siya, hindi daw siya nakapagdala ng Shanghai nung birthday niya.
Ah, si, si Ate Jen, pupunta din.
Si
Si Jen. Ate Angel.
Angel?
Hmm.
Siya nga magdadala ng Shanghai. In-invite niya yung sarili niya.
Eh, si Ate Queen nga, si Ate Queen.
Ay, Diyos ko, mukha talagang ano yun.
Sisihin damdamin sinungaling na di nagsabing mahal din
Saan ka ba? Ate, where's my coke? Ano pa yung coke ko?
kita.
Refill ka na, anak. Refill ka na.
Ni... Kapag
We got J Cola.
Di makiningi akong baso nyo. Eh, wala. Ano.